Ano ang polycystic kidney disease? Ito ay isang sakit kung saan nagkakaroon ng napakaraming cyst sa mga kidneys. Dahil sa mga cyst na ito, lumalaki ang mga kidneys at nagdudulot ng kidney failure sa katagalan. Hindi ito kaparehas ng mga simple renal cyst kung saan isa o dalawang cyst lamang ang nakikita sa kidneys. Hindi nagdudulot ng kidney failure at sintomas ang mga simple renal cyst. Ang A D P K D o Autosomal Dominant Polycystic Kidney Disease ay ang pinakakaraniwang namamanang kidney disease. one out of four hundred to one thousand people ay magkakaroon nito. Kapag autosomal dominant, ang bawat anak ng isang taong may A D P K D ay may fifty percent chance na mamamana ang sakit ng kanyang mga magulang. Ang pagkakaroon ng maraming cyst sa A D P K D ay dulot ng mutation sa P K D one gene seventy to eighty-five percent o P K D two gene fifteen percent. Ang pagdami at paglaki ng mga cyst sa kidney ay nagdudulot ng unti-unting pagkasira ng kidneys. Karamihan ng may mga sakit na ito ay nauuwi sa kidney failure at pagdadialysis sa edad na fifty-five years old. Ang mga pasyenteng may A D P K D ay maaari ring magkaroon ng mga cyst sa ibang organs gaya ng liver, spleen, thyroid at pancreas. Ilan sa mga senyales at sintomas nito ay ang high blood pressure, kidney infection, dugo sa ihi o hematuria, kidney stones at pagsakit ng tagiliran. Ang kidney ultrasound ay isang simpleng diagnostic test na ginagamit upang makita ang maraming cyst sa kidneys. Kung kayo ay nakakaranas ng sintomas ng kidney disease, kumonsulta sa inyong doktor upang malaman ang tamang lunas sa iyong pakiramdam. Sa Dok Alternatibo, masusolusyonan ang iyong problema. Inirerekomenda ang pag-undergo ng seven days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C I V. Pakinggan ang testimonya ni Maria Cabalunga kung saan siya ay may cystic kidney disease. Ngayon, gumaling dahil sa services ng Dok Alternatibo.
Siak ni Maria Cabalonga nga taga Anaigan First, Ilagan City. Natuklasak ditoy nga Dok Alternatibo may nga gapu iti sakit ko iti cystic kidney idi.
Mm.
Tatta, kaasi na Apo Diyos ha tada nagdutuyin nga mga ala iti agas.
Mm.
Ket kaasi na Apo Diyos tatatta ket napigsa ti bagikon, napadasak amin nga uh, medisina ito ni Dok Alternatibo.
So anya anya ti sakit mo dati, ma'am?
Ti sakit ko ket adda ti cyst iti kidney.
Tatta, ma'am, nga naggapu ka ti Dok Alternatibo. Anya ti kamusta di cyst ti kidney mo, ma'am?
Ay kaasi na Apo Diyos agingga iti addanak iti kwa ti Dok Alternatibo. Awanin ti malikliknak iti bagita disease ko iti.
Mm.
Tuwing Maysa ti tuwing ti bulan, maninduanak nga maitaray iti doktor. Ket kaasi ni Apo Diyos tata, agingga iti agar-aramatan iti kapsul, ken iti Fulvic Mineral, number one ti Fulvic Mineral. Isu ti inumik. Eh, kaasi ni Apo Diyos ta awanin ti mariknak agingga tatta. Ket no mabalbalin, dakayo nga mang, uh, makadingngeg iti daytoy nga programa ti Dok Alternatibo, aw-awisin kayo nga mapan kayo magkiyuman iti opisina ti Dok Alternatibo, tapno kasta dakayo nga adda iti sakit na nga nga mapag-agasan, padasin nyo ti mapan ito'y tapno kasta mapadasan nyo ti agas ta kasi lahat ito ay puro herbal. Kaya kaasi ni Apo Diyos ta isu met ti naglainga. Kita ta, agtakada, no apay nga napigsanak pay laeng wen ta amin nga agas daytoy, napadasak amin, napintas Apo iti medisina daytoy, ta puro herbal. Awan ti delikado na, uray ania. Manipod iti daytoy Fulvic Mineral number one. Isu ti kwata, isu ti nakaagas ita apo. Tadaydi apo pay ket nagsakit. Grabe ti sakit na agingga tatta. Kaasi ni Apo Diyos, eh, nalaingan na napintas ti bagbagina agingga ta isu ti usarin na pay laeng. So nga dakayo, nga adda sakit na nga ang mag-agasan ti doktor. Kasi siyempre, siyempre agkarasubli ti sakit eh. So nga padasin nyo ti umay iti pati Dok Alternatibo. Tapno kasta dagiti sakit yo mag-agasan dagitan. Magbanggit iti agas ito'y pati Dok Alternatibo. Salamat kay Doc. Ta isuna ti nangikwa iti di agas iti pangkwa iti sakit tattao sapay kuma tagbayag ditoy nga klinik tapno kasta mapadasan tayo amin. Siya ni Maria Cabalonga, Alangigan First, Ilagan City. Kitawin ko ket uh, mabalin na seventy-five fifteen. <laughs>
Para sa inyong katanungan, maaari kayong bumisita sa pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo. Tumawag lamang sa zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bisitahin ang YouTube channel na Dok Alternatibo. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.